What's up mga kabukid? Ako po'y bumaba sa bundok upang mamingwit sa dagat. Kasama ko po ang aking pinsan na si Kuya Punoy, si Kuya Mac, at si CJ, at si Kuya Janre. Diyan po yung aming pinuntahan. Yan po yung lugar ng Tungtong. Maagang maaga po kami dyan nagpunta upang mamingwit sapagkat maganda po ang panahon. Kapag po ganito ang panahon ay di po kita ng mga isda yung mga pamain. Kaya maganda pong mangawil ngayon sapagkat mabilis pong makahuli. At yan nga po, ako po'y nakahuli ng isda. Hindi ko po alam kung ano pong pangalan nitong isda na ito. Basta ako'y nakahuli. At sa pangalawa ko pong hulog yan po. Paki-comment naman po kung ano pong isda yan. Yan po yung mga kasama ko, yung nasa tungtong po. Talaga pong malalim po yan. At ang aming naapakan ay mga bato.
Kain muna ay.
At kami nga po pala'y nagutom na at kami po'y kumain. Aming pong mga dala ay tuyo at sardinas at mega.
Ginutom na.
At yan, aming pong pinaghati-hatian. At aking pong tinawag ng aking mga kasama upang kumain sapagkat kami po'y nagugutom na. Kami po'y wala pa pong umagahan sapagkat maaga po kaming pumunta dyan, mga alas 4.
Lupa. May hula ko ay walo-walo.
Oo, mukhang nakarami ah.
May tira pa ba? Pambaon ni Cheche yun. Puta na.
Kain muna mga kabukid.
Diba? Hindi tayo ngayon sa dagat. Masarap kumain pag nasa tabing dagat.
Kadagat muna tayo ngayon.
Kain kayo, kain.
Yan nga po mga kabukid, aming pinagsalu-saluhan na.
Malaki din yung kay.
Oo, pero ang lalaki.
At yan nga po pala yung mga nahuli namin.
Yung iyo?
Sobrang lalaki po yan. Yung iba naman po ay pwedeng pwede naman po pamprito. At yung ibang malalaki naman po ay pang sinabawan.
Alam ko yung na hindi ko
Kami nga po pala ay uuwi na sapagkat kami po ay nakarami na.
Uwi na po.
Halos naka 3 kilo kami ng mga isda.
Nakarami na.
Maaga po kami pumunta at maaga rin naman po kami uuwi. Sapagkat naubusan na po kami ng pamain. Ang pamain nga po pala namin ay hipon sapagkat mabilis makahuli ng hipon lalo na pagbuhay.
Fresh na fresh.